So
Pag sinabi ko, wait na, wala pa. 1, 2, 3, go!
yun guys, magbabalik kami kay Bandaban.
<laughs>
Bandaban!
Mali-mali pa intro mo.
Donovan!
<laughs> So, yan guys, babalikan natin si Donovan.
Donovan pala.
Tapos, may dala-dala tayong taran! Grocery at Jollibee. Yan. Yan yung request nung si, ano, yung nagpadala ng pera.
Baka pinadala kayo.
Si Mark, yung barkada niya. Tapos yung sa grocery, yun yung pinadala ni, pangalan na ito, ni Ma'am Marilyn, saka ni yung kapatid niya.
Swerte ni Donovan, no?
So punta na tayo, dadala naman tayo sa kanal. Ayan o, ano pala, Imbornal.
Bornal.
Madilim dito mga idol. Let's go, let's go!
Go, go!
So yun guys, nandito naman kami sa little na bundok.
Bundok. Malaking bundok.
Ayan o, paakyat na naman kami dito.
Punta ulit kami guys.
Yan o, yan naman ang mga kasama ko ngayon. Dahil yung kasama ko kanina, may ginagawa, so iba na naman kasama natin. Ano?
Ayan, naglalakad.
Meron pala mga naglalaro dun oh. Yun oh. May basketball ngayon dun.
Uy, hirap pala dito dumaan kay Jun.
No. Ha?
Hirap dumaan.
Bakit?
Nakakakapon.
Yung grocery natin.
Donovan. All TW na. Kay Bon.
Eh, tambak.
Ay, hindi yung tao. Yan ang tambayan ng mga bata rito. Shout out daw. Oh, kaway, kaway.
Shoutout kay Panot yan.
Bababa na naman tayo dito sa bangin. Shout out! Oh, oy, oy, oy.
Ay, Jun oh. Ay, Jun, ka ron.
Ayan oh.
Ay, Ray! Ano?
Daan na naman tayo sa
Matirik na daanan.
Lagusan na masikip.
Kay Jun, yeah.
Ah. Uy, hindi na ako makalis. Ah. Sikip, sikip. Ah.
Donat. Ya, si Donovan. Taraya.
Lagusan ni Bondaban.
Hindi na makadaan si Rain.
Dadaan. Laki daw ni Ray. <laughs> Mom, Jabili!
Taraya.
Shout out oh. Oh, kaway-kaway na. Ay, ikaw yung na-interview ko nakaraan ah. Napanood mo na? Pogi mo dun ah. Oh, dyan, andyan, dito ba siya? Yun lang, wala si Do.
Hindi siya tulog.
Tulog, tulog, mamaya na.
Kaya muna, alis muna kayo dyan. So yun mga idol, tulog si Donovan. Kaya muna natin siya dyan. Maya-maya na natin ano, istorbohin. Hintayin natin makagising. Sige. Ha? Sige nga, try mo nga.
Baka magalit yan, no?
Hindi yan magagalit.
Ban!
Huwag na, huwag mong gisingin. <laughs> Lagot ka dyan. Ah, gising na ba? Akin na nga. O, hawakan mo nga to. Sure ka? Ban. Okay ka lang? Okay, dala ako sa'yo. Ito na yung sabi nung ano, kada na. O, pare. Yung pinapabiling pagkain. Jollibee yan. Tapos ito pare, yung mga grocery. O, doon muna kayo.
300 daw.
Mamaya na natin ano yun. Wala pa sa mood eh. So yun mga idol, no? Hihintayin lang uli natin si Donovan. Kasi wala na naman sa mood dahil kagigising lang mga idol. Medyo ginabi rin kasi kami sa pagpunta dahil ang tagal nung ano, tagal ng crew dun sa Jollibee. Tagal kong nakapila dun. Dapat mga alas 5 nandito na ako eh. So hintayin lang natin siya. Pero nandun na yung grocery. Binigay ko na sa kanya at saka yung Jollibee. So hintayin na lang natin kung pupunta siya dito mamaya sa may liwanag dito natin pakainin. So abangan nyo na lang. So yung mga idol, no, hinahanap namin si Donovan kasi nagkikwentuhan kami kanina doon na pinabayaan lang namin siya tapos biglang nawala. Ba pumunta sa court, hinahanap niya yung anak-anakan niya. Pero nabigay na namin yung Jollibee tsaka yung ano, nakain na niya yung Jollibee. Pinabayaan lang namin siya doon na mag-isa kanina. Kaya lang nung pupunta namin doon sa barracks niya, bigla siyang nawala. Yung grocery nandun na. So hanapin na lang natin dito sa court, baka nanood dito. Let's go, let's go. Yep. Uy. Yeah.
Yeah, shout out.
Shout out. Nakita niyo si Donovan?
Ba nasa kabilang court?
Saan court? Doon sa atin?
Sa atin?
Meron pa ba doon?
Oo, may court pa dun isa.
Ah, sige, try natin.
Matay ka na.
Oo, maliwanag na eh. Wala siya.
Nagpunta ba si Donovan dito? Saan yung isang daanan?
Dito may court dito. Tapos ikutan natin.
May laro oh. Laki ni Rainier. Nice ang. May court pa ba dyan? Asan yung court? Ay, mayroon din court pala dyan. Oh, may court nga dito. Yo, shout out. Wala si Donovan dyan?
Bono sa bono na naman yun.
Saan? Saan?
Imburnal.
Doon sa Imburnal?
Sa parang dito.
Yun, hindi namin makita si Donovan. Hinanap na namin sa may court kaso wala, hindi namin makita. Hahanap na lang kami, hanapin namin doon. Balikan namin sa may tambakan. Kaso nakakasulasok ngayon yung amoy. Grabe, masuka-suka kami doon sa amoy ngayon. Kailangan namin pilitin.
Pipilit
Uy, may motor, may motor.
Ibang baba pa rin dito. Pilit lang kay Donovan kahit mahirap.
Pababa. Pilit lang, pilit lang. Go lang ng go, sabi nga niya.
Kaya pa.
Dilim.
Baho ko kina.
Hindi namin makita si Donovan.
Sa Balete na kami.
Punta namin sa Balete.
<laughs>
Ang dilim.
Di
Ayun yung Balete, oh. Wala, hindi makita. Kasi madilim dito. Walang ilaw dito, mga idol.
nagpapahanap si Donovan, di nagpapahanap.
Hindi namin makita si Donovan.
Nakatakas na yun ah.
So, yun mga idol, no, hinintay namin si
Donovan.
Donovan.
Donovan. Kaso, nung pagpunta namin dun sa court kanina, hinanap namin dun.
Wala.
Bumalik na uli siya dito. Nawala siya dun eh, wala siya. Baka hindi siya talaga pumunta ron. Bumalik na siya, natulog ulit. So, hindi na natin iistorbohin. Siguro, babalik na lang ako Monday kasi bukas, Linggo, wala ako, magra-rides naman ako. Panoorin nyo rin yung rides ko mga idol ha. Pupunta kami ng Infanta. So, dito na lang natin tatapusin yung vlog natin. Tapos yung natirang pera na pinadala, yung may sukli pa kasi, ibibigay na lang natin sa Monday. Pupunta ko siya ng umaga dito. So, hanggang dito lang. Thank you! Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Yon.